Hi, mga bata. Nung nakaraan ay pinag-usapan natin ang pagtutulungan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang pangunahing hanap buhay sa komunidad. Pero bago ang lahat, pakinggan natin o panoorin natin ang awiting ito.
Ako ang kapitbahay, kapitbahay nyo, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay, kapitbahay ninyo. Ako ang kapitbahay, laging handa, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay, kapitbahay ninyo. Oh, ako ang kapitbahay, laging handa, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay, kapitbahay ninyo. Ang kapitbahay ninyo, ang kapitbahay ninyo.
Yan. May mga taong naghahanap buhay upang kumita para sa pamilya. Bukod sa pagkakaroon ng kita, nakakatulong din sila sa pagtugon ng pangangailangan ng mga mamamayan sa komunidad. Panggagamot. So, sino-sino nga ba itong naghahanap buhay sa panggagamot? Isang hanap buhay ang panggagamot. Kumikita sa hanap buhay na ito ang mga doktor, dentist, nurse, midwife, at mga attendant sa hospital. Kayo mga bata, sino sa inyo ang gustong maging doktor, maging dentist, nurse, o kaya naman ay maging hospital staff?
Mahalaga ang mga manggagamot sa pangangailangang pangkalusugan ng mga tao sa komunidad. Ang doktor ang naggagamot ng may sakit, katulong niya ang nurse sa pag-aalaga ng mga may sakit sa ospital. Kapag walang nurse, inaasikaso naman ng mga attendant ang mga may sakit. Kapag walang doktor, ang komodrona o midwife naman ang tumutulong sa pagpapaanak sa mga buntis sa komunidad. Sinisigurado naman ng mga dentista ang pag-aalaga at paglilinis ng mga ngipin. Nagbubunot din sila o nagbubunot siya ng sirang ngipin ng tao. Pagsasaka. Isang pangunahing hanap buhay sa Pilipinas ang pagsasaka. Ang Pilipinas ay isang agrikultural na bansa kaya maraming magsasaka ang kumikita sa hanap buhay na ito. Ipinagbibili nila sa mga pamilihang bayan ang mga produktong nakukuha sa pagsasaka upang kumita. Mahalaga ang mga magsasaka sa isang komunidad. Sila ang nagtatanim ng palay, mga gulay, mga punong namumunga, at mga halamang ugat tulad ng kamote, ube, sibuyas, mani, at iba pa. Ang mga magsasaka ay tumutugon sa pagpaparami ng pagkain sa bansa sa pamamagitan ng kanilang pananim. Pag-aalaga ng hayop. Isang hanap buhay rin ang pag-aalaga ng mga hayop. Nag-aalaga sila ng kalabaw, kambing, baka, kabayo, baboy, manok, at iba pang hayop upang magkaroon tayo ng sapat na pagkain. Sariwang gatas at karne ang nakukuha sa baka at kalabaw, at itlog at karne naman sa manok. Nakakakuha rin tayo ng karne sa mga alagang baboy. Pangingisda. Bukod sa pagsasaka, ang pangingisda ay isa ring pangunahing hanap buhay sa bansa. May malawak na pangisdaan sa bansa. Kumikita ang mga mangingisda sa hanap buhay na ito. Ang mga mangingisda ang nagbibigay sa atin ng mga pagkaing dagat. Ilan sa kanilang mga huli ay hipon, alimango, pusit, tahong, isda, bangus at iba pang yamang tubig. Pagtitinda.
Pinagkakakitaan din ang pagtitinda ng mga pagkain sa palengke. Tinatawag silang tindera at tindero. Meron ding mga nagtitinda sa mall at department store. Tinatawag silang sales lady at salesman. Ang pagtitinda ay isa ring marangal na hanap buhay ng mga Pilipino. Pagtuturo. Ang pagtuturo ay isang hanap buhay ng mga guro. Mahalaga ang mga guro sa paaralan. Tinuturuan nila ang mga bata sa pagbabasa at pagsusulat. Natututo rin ang mga bata sa mga guro ng magagandang bagay. Napapaunlad din ng mga bata ang kanilang kakayahan at talento sa paaralan sa tulong at gabay ng mga guro. So, ilan lang yan mga bata sa mga hanap buhay sa ating kapaligiran. Marami pang <clears throat> marami pang ang mga hanap buhay na kinabibilangan o marami pang hanap buhay ang maaaring makuha o makita natin sa ating kapaligiran. Okay, ilan lang yan sa mga nakikita natin sa araw-araw. Okay. Pamamahala ng paaralan. Ang mga punong guro ang namamahala sa paaralan. Namamahala din sa paaralan ang may-ari ng paaralan. Tinatawag silang direktor o direktres ng pamahalaan. Bukod sa punong guro at may-ari ng paaralan, may mga kawani ang mga paaralan na tumutulong upang maging maayos ang pag-aaral ng mga bata. Pagmamaneho. Kumikita ang tsuper or driver ng jeep, bus at taxi sa pamamasada. Sila ang naghahatid ng mga pasahero sa kanilang pupuntahan. Maingat ang mga driver sa pagpapatakbo ng sasakyan upang maligtas sa aksidente ang kanilang pasahero. Sinusunod nila ang batas trapiko.
Paggawa ng sapatos. Sapatero ang tawag sa mga gumagawa ng sapatos. Kumikita sila sa paggawa ng sapatos. Maraming sapatero sa lungsod ng Marikina. Gumagawa sila ng matitibay na sapatos. Ang lungsod ng Marikina ay tinatawag na Shoe Capital of the Philippines. Dito makikita ang pinakamalaking sapatos sa buong mundo. Pananahi. Marami ring mananahi sa komunidad. Ang pananahi ay isang uri ng hanap buhay. Sila ang nananahi ng ating damit. Tinatawag na modista ang mga babaeng mananahi at sastre naman ang tawag sa lalaking mananahi. Paggawa ng tinapay. Panadero ang tawag sa mga gumagawa ng tinapay. Masasarap na tinapay ang ginagawa nila upang may makain ang mga tao. Masarap ding mag-bake ng cake ang mga babae. Gumagawa rin sila ng cookies. Tagapagpatay ng sunog at tagapamayapa. Ang mga bombero ang tagapagpatay ng apoy kapag may sunog. Laging alerto ang mga bombero. Mayroon silang fire brigade volunteer na nagbabantay sa tawag kapag may sunog sa komunidad. Ipinapatupad ng mga bombero ang Fire Prevention Month tuwing buwan ng Marso. Pinapaalalahanan nila ang mga tao na mag-ingat sa sunog. Mahalaga din ang mga pulis sa komunidad. Sila ang nagpapanatili sa kaayusan at kaligtasan ng mga mamamayan. Hinuhuli nila ang masasamang elemento ng lipunan. Paggawa ng bahay at gusali. Karpintero ang gumagawa ng bahay at mga gusali. Kumikita ang mga karpintero sa paggawa ng bahay sa komunidad. Matitibay na bahay at gusali ang ginagawa ng mga karpintero. Wala tayong bahay kung walang karpintero. Yan. So ilan lang yan sa mga hanap buhay na maaari nating makita sa mga araw-araw. Sa susunod, pag-aaralan natin kung ano ang kaugnayan ng hanap buhay sa uri at panahon at lokasyon. Kita-kita ulit tayo sa susunod at gagawin natin yung ating worksheet. Paalam!